Marami man ang ating mga pagkakaiba, sa salita at kultura'y damdamin nagkakaisa. Halina't balikan natin ang nakaraan, mga kwento'y pakinggan ang wika ng sangandaan. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago na buhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay.
Magandang araw! Kamustang lahat? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang wika ng lahing matatapang at walang inuurungan, ang Waray. Saan nga ba nagmumula ang tapang at kakisigan na naririnig natin mula sa Waray? May kinalaman nga ba ito sa kanilang wika?
Ang ibig sabihin ng waray sa amin ay wala.
Wala. Pero ang wika namin, di mo masasabing wala lang.
Waray ay usually ginagamit sa Samar and Leyte, pero mas majority ginagamit siya sa Samar. Malaking bulto kasi ng nasa Leyte ay Cebuano Bisaya. The entire Samar is Waray halos. Although may mga ibang languages lang doon na iba, no, may dialectical changes. Leyte as well is Waray, pero yun nga, parang nahati kami kasi pagpunta mo ng Naval, Southern Leyte, Cebuano Bisaya na yung salita nila. But the capital city of Leyte, Tacloban, Waray talaga ang salita dyan. So, ito mga Visayan languages naman ito, no? Magkakapatid ito, yun, mga Ilonggo, mga Cebuano Bisaya, tapos ang Waray. Bahagi ito din ng mas malaking pamilya ng Austronesian languages. Ang mga tawag sa mga taga Leyte, Waray, no? Although dati, nung mga 1900s, mga 1910, yun kasi yung time na may mga purista sa Waray. Para sa kanila, para tawagin kang Waray ay derogatory yun. Kaso ngayon, yun na talaga yung sinusunod ng lahat, no? I mean, acceptable na naman siya, pero para sa mga matatandang scholar na nag-aral hinggil sa wika, ng mga talagang purista, para sa kanila derogatory yung Waray. Kasi ibig sabihin doon sa wika namin ay wala, nothing.
Bago kami tawaging Waray, Binisaya ang tawag sa amin. In fact, kasi ang research ko ngayon, pinag-aaralan ko yung mga salita natin for memory. Nakikita mo talaga na may kaugnay yung salita natin, yung salita namin. Sa Leyte kasi dumdum. May kinalaman siya doon sa Malaysian context, no? Sa Indonesian, sa mga Austronesian languages, may kinalaman siya.
Kasi recently, I think 2 years ago, nagkaroon ng debate <laughs> kung ano ba talaga ang magandang pangalan para sa wika. Yung mga linguists, ginagamit nila yung Linete Samarnon, gumagamit sila ng Leyte Samar, yun ang mga wikang ginagamit nila. Pero pag tiningnan mo naman yung mga literary anthologies, pwedeng magsimula tayo doon kay Gregorio C. Luangco, yung Candabao at saka yung Waray Literature na mga anthologies na inedit niya. Yung ginagamit niyang pangalan ng wika ay Waray. Anthology of Waray, I think it's Candabao, Essays on the Waray Language, Literature, and Culture. Inangkin na rin ng mga tao, kahit whoever you talk to today, you will ask from Leyte and Samar who speaks Waray, you ask them what language do they speak, ethnolinguistic identity. Ang sasabihin nila, Waray.
We articulate the language stronger kasi. Mas, for example, sa vowels, sa E, yung parang nagiging I, no? Yung mga L namin, usually nagiging R, dominant din kami sa R.
Harayo man niya diha amon, pero diri ka magbabasol kung ikaw mapasingadi.
Diri ko man mabasa nga surat.
Like any other Philippine language, Waray has came in contact with other languages. So naturally, in the language, you would see traces of other languages. So you would see, for example, Chinese, you would see Sanskrit, rasa. When we refer to something delicious, something really nice, we say marasa. And the root word rasa is Sanskrit. That word is still used now. In yoga traditions, I think, the word frequently appears in other Asian languages like Bahasa Malaysia, Bahasa Indonesia. So it's a shared language of Sanskrit, Chinese.
Pero yun yung isa sa nakikita ko. Dominant kami sa R. May kinalaman din dito yung Spanish influence dun sa Waray. Kasi halimbawa, ginagamit pa namin yung word na tratar. Hindi pala talaga siya Waray. Ginagamit din namin yung salitang salvar. Pero pag sinabi mo siya sa Bisaya, salbar, no? Yung V nagiging B.
Kun karuyag nimo nga igtratar ka hin maupay han imo igkasitawo, siyempre, kaulangan igtratar nimo liwat hira hin maupay.
Damo na mga pasyente na nagpositibo ha COVID-19 an ginsalbar han mga doktor.
May tatlong vowels lang siya. It only has three vowels, A, I, U. Kaya kung papakinggan mo yung mga Waray na nag-uusap-usap, matigas yung vowels nila. That's one characteristic of the language. Kaya siguro, ang akala ng iba, palaging pag mag-uusap-usap yung mga Waray, akala nila galit or palaging galit. Because of that, the characteristic of the vowels of the Waray. Waray vowels are short and hard vowels. Wala kaming variant ng ano, wala kaming soft vowel, wala, walang ganon. Kaya ganon yung naririnig, ganon yung impression sa language.
Kay ano ak nim ginbayaan? Ano an rason?
Kay diri na ak nangangalipay ha im. Wara na nim oras nga ginhahatag ha ak.
Kaguti la nga rason, babayaan na ak nim. Pero sige, asya man it im karuyag. Asya it im desisyon, tatanggapon ko na la. Sige, bye-bye.
Sa numbers din, meron palang maayos na number system. Hanggang 1 million merong word for Leyte eh. Ang 1 million yata ay ribo. So parang libo sa Tagalog. Thousand sa Leyte ay yukot. Ang 100 ay gatos. Usa ka gatos.
1,002,651 in Waray, 1,002,651.
Ang napapansin ko, wala kaming po, wala kaming marker ng respect. Pero respectful naman kami. Yung language of respect namin ay nakatuon doon sa pagsasabi ng third person, kayo, hira, makain kamo, no? Kahit isa lang, yung ganun. So, di ba parang in third person mo siya ina-address kahit kausap mo siya.
Pangaon na po kita.
Sige, sulod na po kamo.
Sakay na po tayo. Sa Waray, sakay na kita!
Usually yung mga Waray, yung characteristic, may characteristic na, di ba, matapang. Yun yung kasi yung sa popular culture and everything. Matapang bordering to violence. On the contrary, hindi, no? Kung titingnan natin yung mga tula, no, na nababasa natin, na nababasa ko from 1900 up to now, no, may makikita kang strong tradition of romance, eh, a kind of softness. Ironic ito, I mean, opposite ito doon sa popular culture portrayal, di ba, na pag sinabing Waray, matapang and everything. For example, memory, remember, di ba yun, dalawa lang, no, sa English, no, sa Spanish, recordar, yun yung word nila. Sa Waray, may tatlo, no, dumdom, which is to remember and to internalize.
Dinumdom ko ikaw han mga bata pa kita.
Gaman, which is to mark, parang yung tanda, lalagyan mo ng pananda.
Tigamni, an ak ginsaad ha imo.
Then, yung ikatlo, andoy. Yung andoy yung isa sa pinaka-interesting word kasi ang andoy ay to remember with tenderness and desire.
Hinandom kita han binayaan mo ako.
I mean, di ba, doon sa conceptualization ng memory, ibang-iba na siya doon sa regular na notion natin ng memory na tandaan mo.
Agi daw, ano na ini it nahinanabo it at kalibutan?
Agi daw is nako, parang lagi kong naririnig yan. Or kapag may ginawa kang disappointing, agi daw, parang ganun. So yeah, lagi ko siyang, yan yung dominant Waray expression na lagi ko naririnig.
Malagatak ang wikang Waray. Meron siyang punto. Lagatak is a sound that you make when you hit something. Pero I'm tempted to use the word marasa. Masarap siyang pakinggan, especially if it's poetry.
Malagatak. Gusto mo makabati hin malagatak na Waray? Sasampulan ko ikaw. Waray ka pulos, diri ka nanhuhugas, diri ka nanlilimpyo ngani ha balay, diri mo ginhuhugasan it mga pinanngaunan, waray ka gamit. Kun amo man la ito, layas! Asya ito it malagatak na Waray.
Kakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
May-ada ko ha iyo pakiana. Maaram ba kamo kon kay ano an Tacloban gintawag na Tacloban? An kasaysayan han syudad han Tacloban. An Tacloban ay inunlad han usa nga baryo han mga mangirisda ha Basey, Samar. An yakan na Tacloban ay hango ha yakan nga taklob na usa nga basket para han mga nangingisda.
Sa Waray, meron kaming tinatawag na susumaton. The susumaton is the narrative tradition, the oral narrative tradition of Waray. The longest living oral tradition. Kasi hanggang ngayon, may susumaton pa rin na kinikwento sa mga baryo-baryo, sa mga towns. It doesn't even have to be the old towns only.
Magpakasal na kita.
Kasal? Kay nano? Katrato ta ikaw?
Ay, si Ibyang ay na gad pagpakipot, bisan diin nga simbahan, pakakaslan ta ikaw.
Adoy! An pagliwan la ngani san sarwal, diri mo na.
Pasundayag, Waray nga kultura, tumpaka, napon nga gud di mawara.
San masiplatan ko an imo kahimo dayon nga.
At saka yung isang form, yung smiling. May interesting history ang smiling. Bakit siya smiling? Smiling dahil galing yan sa Ingles. Hindi malalim na kahulugan. Smiling because if you watch and if you hear, if you listen to the smiling, if you watch a performance of the smiling, you will smile. Poetic form used in courtship. So pag makikita mo yung form ng ano, makikita mo yung smile. Kaya siya nakakatuwa din, nakakatuwa siyang pakinggan. Kasi magsasagutan. Yung lalaki sasabihin ng babae, "Ang ganda-ganda," ang ganon, ganon, ipipraise niya. Tapos sasabihin ng babae, "Ayoko sa'yo kasi you still live with your mother," ganon. Tapos sasabihin ng lalaki, "Kaya ko namang, may trabaho naman ako," gaganon yung lalaki. Yung sasagutan. Kaya siya makakatuwa. Ang smiling, kinakanta sa stage. So there's a performance aspect. And not only that, sinasayaw din siya. So it's like sing, dance, and literature, poetry.
Waray-waray ang tawag sa akon sa bakbakan, diri maguron sa sinuman ay humahamon kay hitigaw ay maton likas sa ating.
Yung Waray-Waray, halimbawa, dyan talaga nanggaling, kaya ko siya binanggit kasi dyan nanggaling yung taguri ng mga taga-Samar at Leyte. Yung nung taguri din ng wika. Nagpapakita siya ng pagkakaibigan, no, camaraderie, communal activity, pagiging isa, kasiyahan, may imahen ng ano bang tawag dito? May imahen ng pista, no? At abundance of goods. Yung pagiging marami, pagiging sobra ng flora and fauna na nakaka-sustain sa mga kinakain ng mga taga-Samar at Leyte. Although itong Waray-Waray sa popular culture, na-invert na siya, no? Masyado na siyang naging parang, ano bang tawag dito? For example, naririnig ko, Waray-Waray, waray batasan. Batasan means good manners. So parang nape-paint na into a negative attitude yung mga taga-Leyte.
Lubi, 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 lubi lingkuranay, ayaw gud pagsaki kay hibubuayay.
Yung Lubi-Lubi, meron siyang tatlong taludtod, tatlong stanza. Yung first stanza nagpapakita ng isang bata na gustong umakyat ng puno ng niyog. Pero sinasabihan siya na huwag umakyat. Kung gusto mo mang kumain ng silot o nung coconut, sabihan mo na lang ang magulang mo. Sa second stanza, makikita mo, yung perspective nag-iiba. May mga lumilipad na ibon. So, nag-enumerate siya ng mga ibon. Owl, gitgit bird. So, may mga fauna.
Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Disyembre, lubi-lubi. Medyo hindi siya naintindihan. Pero kung titingnan mo, may three layers na pinapakita yung lubi-lubi. Yung first na stanza, pinapakita niya yung order natin dito sa terrestrial. Kung may mga gagawin kang adventurous, tell your parents, terrestrial. Second layer, mga ibon. So the skies, the horizon, no? Tapos third layer, pinapakita niya yung Enero, Pebrero. So the notion of time, the notion of months, no? So ibig sabihin, yung salita nga namin for month ay bulan, parang buwan sa Tagalog, no? Sa Filipino, no? So, yung third layer ay notion of time, celestial. Kung babasahin natin yung mga tula na, one good, very good example dyan si Casiano Trinchera. Bawa doon sa Pilipinas ni Casiano Trinchera, yung nasabi kong themes kanina, no? Mahal na yung bayan.
Pilipinas, Pilipinas, iroy nga amon ginmat-an, kanan Pilipinos, tuna nga natawuhan. Diin man nga puro hinin kalibutan, may pagitanding niya ha kabaysayan. Diin man nga piliw hamuot simhuton, pasarang nga hamot kanan burak dahon. Huyuhoy hin hangin ha mga kakurulpon, may upod nga baho kapin kamaamyon. Ha mga kagurangan kun ha kakurulpon, ha pungkay hin kahoy kapin kahigtaas, magtil-is nga huni masukot bation. Kanan tamsi pagsiday hinin Pilipinas.
The most important writers of the tradition. They called themselves Bisaya. Okay, they formed a group, called themselves Sanghiran san Binisaya, meaning Academy of the Visayan Languages. Doon sa katanungan na paano umuusbong ang wikang Waray, umuusbong siya na wika para sa malikhaing pagsulat. Waray has emerged as a language of poetry, fiction, drama, of literature.
Kakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Ito naman sa pag-intervene ng technology, no? Nagkakaroon din ng mga salita, no, tungkol sa social media, no? For example, yung term na gin-like, ni-like, no? Gin-like, gin-share, no? So, parang nai-infuse, 'di ba, yung rehistrong teknolohikal, no, doon sa mismong wika. Malaking bahagi, no, ng pag-shape ng wikang Waray yung social media. Gamit na nagagamit, no, although minsan threat din ang social media kasi nadi-dismantle niya yung wika eh, yung originality ng wika, no. Although purist perspective. Kung tatanungin ako ano yung mga major influences kung bakit yumayabong yung wika, number one yung pampanitikan. Lagi naman sa aspect ng pampanitikan talaga nakita kung may aktibong produksyon pampanitikan, no, ibig sabihin may buhay yung wika, no, nagagamit ito.
Ang hindi pa talaga naaabot ng wikang Waray ay yung intellectualization ng lengguwahe. Maganda yung mother tongue-based multilingual education kasi nasisimulan na at least sa mababang grades, in the lower grades, natuturo, naituturo yung Waray, naituturo yung halimbawa yung math, yung science sa Waray.
Kung i-explain sa'yo yung mga konsepto in your own mother tongue, kung paano ka nagsasalita, mas malalim yung pagkakaintindi mo. At kung sanay ka, trained ka doon sa mother tongue mo, mas mabibigyan ka nito ng maraming tools para maintindihan yung ibang wika.
What I want to see in Waray literature, in the Waray language, is its intellectualization, its use not only for literary purposes, but also in other domains of knowledge, like math, like science, like anthropology, the social sciences, the human sciences. It would be interesting to see how Waray would fare in these other domains. May mga words talaga na mawawala sa vocabulary ng isang language. May mga meanings na mag-iiba talaga sa, like, four generations from now, hindi na ganyan ang meaning ng isang word. May ganun talaga because the users of the language also grow. We come in contact with different things. We also evolve. It's the users who need to use the language in order to survive, to express themselves, to make art out of the language.
No? Kasi kung titingnan natin on the notion of language and being, siguro being inclusive, tinatanggap natin ito. Kasi yung code switching ay identity forming, di ba? Well, nagko-code switch ka kasi may influence ka ng English, may influence ka ng Tagalog, or may influence ka ng Tagalog, may influence ka ng Waray. Ito napapansin ko siguro sa mga mas nakababatang pinsan, mga pamangkin, no? Sa code switching nila, English, English to Waray, no? Ako, Medyo half-hearted, hindi, parang mixed emotions pa ako dito. At one point, well, maganda kasi nai-integrate yung salita, nai-integrate yung teknolohiya doon sa wika, no? Pero at the other point, medyo nasisira din niya at some point, no? Parang yung notion, yung term nga ng mga purista dito ay nababastardize yung wika. Malaking epekto yung pagkakasara ng ABS-CBN, no, dun sa wika. Sa Leyte kasi meron kaming Waray version ng TV Patrol. Bago magpumasok sila Ted Failon, may 30 minutes na Waray. Halimbawa dito yung Yolanda, ang sabi nila, di ba, storm surge. Kasi ang relatives ko talaga, nung sinabi nilang storm surge, abstract sa atin yun. Ano yung storm surge? Pero sa salita Filipino, meron tayong word doon, daluyong, di ba? Sa Leyte, may salita sila doon, lunok. So, nung sinabi nilang storm surge, hindi naintindihan ng mga abstract sa kanila. Okay, malakas na alon, parang ganun. So, nasa dagat lang. Hindi nila alam na yung tubig pupunta pala talaga sa mga kabahayan nila and all. Nakikita mo na yung problem of language, eh, no? Na language and survival. Na kung sana nasabi lang nila na daluyong o lunok, sana naisip ng mga tao, urgent pala na lumikas. Pag sinabing Waray, ang sagot ko dyan, sasabihin ko matapang, ano, sa contemporary culture natin, laging naka-frame yung pag sinabing Waray na matapang, bordering violent, bordering taklesa, di ba? May pagkaganon. Pero gusto ko i-reframe siya historically, no? Yung salitang maisog, no? Hindi natin dapat kalimutan na bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, Balangiga Massacre. Medyo naririnig nyo na ito. Ito yung sinalakay ng mga locals, yung mga Amerikano, yung mga high-powered na mga sundalo, at natalo nila ito. Doon nakikita mo yung ano yung tapang ng Waray. Yung tapang na yan ay may pinanggagalingan, no? At makabayan yung tapang na yan, yung notion na matapang. Maganda <laughs> dito, no, kasi matapang yung kultura, pero pagdating sa mga salita, no, pagdating halimbawa dun sa pag-aalala, pagtanda, memory, di ba, may tenderness, no, dun sa salita ng yung andoy, no, may remembering with affection, internalizing memory, di ba? Dun romantic, no? Pero sa ibang layer, may bravery.
Dumdum, andoy, at tigaman. Tatlong salitang Waray na ang ibig sabihin ay pag-alala, ngunit may iba't ibang lebel at kaakibat na emosyon. Nakakatuwa at tila ngayon lang ako nakarinig ng salitang nagbibigay pa ng lalim sa simpleng akto ng pag-alala. Sa susunod na linggo ay susuriin natin ang pinakahuling wika dito sa ating serye. Pag-uusapan naman natin ang isa sa mga pangunahing wika ng ating mga kapatid na Muslim, ang Meranao. Ako po si Loren Legarda.
Huwag palagpasin ang pagkakataon, ngayon na ang panahon. Maipalaganap ating wika sa bagong henerasyon. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa At pag-ibig ng ating bansa. Kakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay. Sigaw ng Ilocano, saw-ag serbi ngarantay. Himig ng Kabisayaan, sinultian maong tulay. Hiyaw ng Hiligaynon, lengguwahe maging taytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Ay nagsiawitan, wikang magiging dalan. Kapampangan ay naghihiyawan, wikain magsilbing tulay. Pangasinan ay naghihimigan, say lengguwahe so taytay.
Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Yeah! Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan.